Pinagharian ng De La Salle Dasmariñas ang men's 3x3 basketball ng 21st ASEAN University Games para masungkit ang unang ginto ng Pilipinas sa nasabing biennial sports event. Sabado sa Surabaya, Malang, Indonesia, nanguna para sa koponan sina Rogelio Calagos at Paul John De Los Santos na parehong nakapagtala ng 7 points. Samantala, nang nagambag si Ron Roy ng Bunda ng 5 markers habang 2 puntos naman mula kay Gio Santiago. Abante pa ng tatlong Malaysia sa huling 2 minuto, 18-15, bago umiscore ng 6 na sunod ang Pilipinas, kabilang na ang dalawang clutch 2-point shot mula kay Bunda at Calagos upang tuluyang maibulsa ang panalo.
Kami, Pusong Pinoy, siyempre lalaban tayo. Puso hanggang dulo. So, kami po kahit na sila yung lamang, sabi ko sa mga teammate ko, walang susuko, puso lang, mananalo tayo dito.